Maayong buntag sa atong tanan, guys. O magandang umaga po sa ating lahat. Bago papasok si Batanguena Bisayang Vlogger sa aking trabaho, guys, ako ay maglilinis muna ng aming paligid. Ako ay magwawalis muna ng bahagya din sa aming harapan. Gawa ng mga laglag ng tuyo ng dahon ng mangga. Ay rin palang mais, dalawa ang kanyang busil. Yung isa, guys, ay nakuha ko na at naihalo ko na dun sa, sinapaw ko dun sa aking sinaing. Yung manamis-namis, palibhasa bagong pitas. Oh, nakawala na naman ng rabbit. Kaya naman ng pasaway na rabbit na aray. Kaya ari ay kamote, guys, babaakin ko, papakain ko sa rabbit. Kaso nakawala na. Ayan ang kaganda ng kanyang ano. Papakain ko sa rabbit. Ay, nakawala na naman. Kabaak lang papakain ko, guys. Ari lang ang papakain. Ayan, kainin mo yan. Kaso ang rabbit ay nasa looban na naman. Kung magwawalis muna din eh. Gawa ng kayakas ng mangga. Tuyo na, daming laglag na dahon. Angelita, paano nahuli yung rabbit ng isang araw? Kung saan ang pumasok sa kulungan? Naku naman. Siya.
Ay, rabbit, kay parini na. Wala mang pasaway ng rabbit na yun. Panay nang laging nakawala. Pasok ka na dyan sa loob. At nandyan na yung pagkain mo. Ay, yung aking rabbit na pasaway, guys. Laging nakakawala. Ayan, pasok! Ayan. Very good ka ngayon. Kain na ikaw ng kamutay. Ah, very good ka, ano? Ayan, kain na ikaw ng kamote. Kain na ikaw at lalagyan natin ng tubig. Ayan, nangangain na siya ng kamote, guys. Ayan, pumasok din sa kanyang kulungan. Kain-kain niyang kamote na binaak ko. Ito naman yung kabaak ng kamote. Ito namang pusa kong araw, anong ginawang habol ng manok? Ano yun siya? Anak, magwalis ka na dyan sa loob. Sisilaban ko muna yun, guys, kasi kakaibutin na naman ng mga manok ko. Para umano yung ano ng mangga. Sige, takbo.
Ayan guys. Nakapag walis na ako at nasilab ko na rin. Gawa ng pag hindi ko yan sinilab, ikakalat ulit ng manok yan. Ayan, lumingas na. Maya't maya ako na rin po ay <clears throat> maliligo at papasok na sa trabaho. Kailangan mo nang, <clears throat> ano ba yan? Ako'y paos na paos guys. Kailangan mo nang maglinis kaunti ng paligid. Madaral. Yes! Umalis na yata dito ang ibon, ano, Chay?
Ha?
Umalis na yata yung ibon?
Wala na po.
Ha?
Wala na po.
Wala na, ano? Inaakyat kasi ng pusa. Sige. Nakaligo na ikaw? Baka yung ligo mo wisik-wisik lang, ha? Sige. Panggato.
So, ayan po guys, nakapaglinis na po ako ng aming paligid bago papasok sa trabaho. Tari pala yung aking nalimot na ilang pirasong alang ang tangkay ng puno, ang tangkay, tawag na rin. Ilang uhay ng paminta na tuyo dun sa looban. Pero sumabit pa ang aking camera. So, ayan po guys, aking magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Sana po huwag kayong magsawang manood sa aking mga upload na video. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, baka naman po please pakisubscribe at huwag po skip yung ads. Maraming salamat po.